Yes? May hinihintay pa ba kayo?
Mami, bakit po nila dinala si Ate Emma? Ano po bang ginawa niyang kasalanan?
That Emma stole your necklace.
Po?
Nagkukunwari siyang nanay-nanayan mo, pero ang totoo pala, ang plano niya ay pagnakawan tayo.
Mami, alam niyo po hindi po magagawa yun ni Ate Emma. Nagkakamali lang po kayo.
So are you calling me a liar?
No po, Mami. You are not a liar.
Mamaya na tayo mag-usap. Kailangan ko pumunta sa presinto dahil sisiguraduhin kong mabubulok ang babaeng yun sa kulungan.
Mami, no. No, please, Mami. Wala naman pong ginawang kasalanan si Ate Emma.
At bakit hindi?
Di po ba kayo nagigilty sa mga ginagawa niyo? You are ruining another person's life.
Talaga ba, Mookie? Mas kinakampihan mo pa ang labanderang yon kesa sa akin. I'm your mother.
Sorry po, Mami. Sorry po.
You better be. Flor, ipasok mo na yan.
Opo, opo, ma'am. Umiyak ka. Oh, bakit ka nandito? Bawal ka dito.
Sandali lang po ako, ate. At saka, wala na rin naman po mama niya eh.
Eh, baka bumalik agad yun. Ito ka na. Umalis ka na.
Gusto ko lang ho talaga makausap si Mookie.
Baka mapagalitan ako eh.
Dan, gusto nila ako ikulong. Puntahan mo naman ako dito, please.
Zane, basta ha, yung usapan natin ha.
Opo.
Sandali ka lang dito, bawal ka magtagal, okay?
Yes, opo, opo.
O siya, sige, maiwan ko na kayo. Doon muna ako sa loob, ha?
Sige po. Mookie, what's going on? Bakit inaresto si Ate Emma?
Naiwan mo gamit mo. Sir, pakihalongkat nga yung gamit niyan. Baka may mga ibang ninakaw pa yan sa akin.
Sa inyo ba talaga to?
Opo, sir.
Check lang natin.
May alam ka ba kung bakit inaresto si Ate Emma?
Di magnanakaw si Nay Emma. Di siya magnanakaw eh. Alam mo, nung one time, nahulog ko din yung kwintas ko. Binalik niya naman sa akin kagad. Kaya alam kong hindi siya magnanakaw.
Yun naman pala eh. Bakit di mo sabihin niya sa mami mo?
Kasi hindi naman niya ako pinapakinggan eh.
Wala naman, puro dilata lang to, ma'am. Mga groceries.
Mga delatang galing sa bahay ko. Kita mo nga naman. Binigyan na nga kita ng trabaho, nakuha mo pa akong nakawan? Ginawa mo pang grocery ang bahay ko.
Sir, nagsisinungaling po siya. Hindi ko po kinuha yung mga yan. Eh, ikaw nagplanta ng mga yan eh. Pati nga yung kwintas dun sa kwarto.
Alam mo, masama talaga yung kutob ko na baka sinadya ni Mami yun.
Bakit naman niya gagawin yun?
Kasi close kami ni Nay Emma. Kasi gusto kaming paghiwalayin ni Mami. Alam mo, hindi ko alam kung tama ba itong nararamdaman ko eh. Pero, alam mo, sometimes wini-wish ko, si Nay Emma na lang yung totoo kong nanay. Masama na ba akong anak nun?
Of course not. Malamang yung kailangan mo sa mami mo, nakukuha mo kay Ate Emma. Yung love, yung affection, di mo naman mafe-fake yun eh.
Ilayo niyo nga sa akin yung babaeng yan. I'm ready to give my statement.
Ma'am, relax lang po. Gusto kong malaman, seryoso ka ba talaga na magsampa ng demanda? Kasi, yung ganitong klaseng kaso, mauubos lang yung oras mo. Pero, kung papayag ka naman na aregluhin na lang ni Mrs., kailangan niya lang bayaran ng 10 times ang halaga ng kwintas.
Kahit na ibenta pa niya yung kidney niya, hindi niya magagawang bayaran ang ninakaw niya sa akin.
Alam mo, Zane, nung inaalagaan ako ni Nay Emma, siguro kaya kahit wala akong gamot, gumaling ako kagad. And maybe that's why Mommy takes it against her. Kahit wala namang ginagawang masama si Nay Emma.
Desidido na ako. Hindi ako makikipag-areglo. Gusto ko siyang mabulok sa kulungan. Magsasampa ako ng kaso para masigurado na wala na siyang mabibiktimang iba.
Hindi ka na, Mrs. Mama kami sa akin.
Sir! Sir, sandali lang. Sir, nagsasabi po ako ng totoo. Sir! Sir, ako po yung biktima dito. Maniwala naman po kayo, sir! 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 Wala po akong ninakaw. Wala po akong ninakaw na kwintas. Wala po akong ninakaw ng mga grocery niyan. Hindi ko po yung kinuha, ma'am. Ma'am Oli, magsabi ka naman ng totoo. Alam mo naman kung ano yung totoo. Wala po akong kinuha.